Kapag ang lalaki naman ang malungkot, kapag ang lalaki ang gustong umiyak, sa tingin niyo po, sinong kanyang pupuntahan? Sinong kanyang mapagsasabihan? Kanino bubuksan ng lalaki ang kanyang kahinaan? Sino ang pwedeng iyakan ng isang lalaki? Di po ba? Wala. Kung gusto mong umiyak ang isang lalaki, painumin mo, di po ba? Pag lasing na, doon magsasalita yan. Doon sasabihin niya lahat ng tinatago niya sa kanyang kalooban. Gusto mong humagulgol ang lalaki? Hayaan mong matalo sa sugal. Kapag walang-wala na siya, doon siya magbre-breakdown. Naiiyak lang ang isang lalaki kapag nadurog ang kanyang puso. Amen? Kapag nabasted siya, kapag iniwan siya ng kanyang minamahal. Kasi kadalasan, hindi ganon kadali para sa mga lalaki na maipakita nila ang kanilang lungkot. Bakit? Kasi pinalaki po kaming dapat malakas, matatag, at ang pag-iyak ay isang tanda ng kahinaan. Baka sabihan siya na lampas siya, nakakahiya siya. Ang malungkot na kwento, kapag ang lalaki ang may pinagdadaanan, wala siyang ibang mapagsasabihan. Kung sasabihin ng lalaki ang kanyang problema sa kanyang asawa, minsan aawayin pa siya. Pagsasabihan siya ng misis niya. Ayaw din naman sabihin ng lalaki o ng ama ang kanyang problema sa kanyang mga anak kasi ayaw niyang mag-alala sila. Kung iiyak ang lalaki sa kanyang mga kabarkada, kukutyain siya, pagtatawanan siya. Kaya nga madalas anong ginagawa ng mga lalaki kapag malungkot sila? Kinikimkim na lang, tinatago na lang ang kanilang sakit ng loob. Pero delikado po yan kasi ano man ang iyong tinatago, nangangasim. Bitterness starts when you hide the truth. Kaya nga po, meron mga lalaki na toxic, buwisit, masungit, bugnot, kasi po hindi nila mailabas yung dapat nilang ilabas. Mapanganib po ang nagtatago ng problema. Kasi sasabog ka. At kapag sumabog ka, masasaktan ka at makakasakit ka. Amen? Hindi po nakakapagtaka bakit karamihan sa mga adik ay lalaki. May adik sa sugal, sa droga, sa alak, sa pornografiya. Kasi ginagawang outlet ng lalaki ang kasalanan para mailabas niya yung tinatago niyang lungkot at pighati. Sa pamamagitan ng kasalanan, nailalabas ng lalaki yung kanyang frustration, yung kanyang depression, yung kanyang disappointment. At kapag ang lalaki ay nalulunod na sa napakaraming problema, doon mo makikita na nawawala na siya sa kanyang sarili. Siya'y nakakapagpasya na hindi matino ang kanyang pag-iisip at ang malungkot na kwento, meron pa mga iba, nagpapakamatay na lang.